Hello guys! Ipapakita ko lang sa inyo kung anong trabaho ko araw-araw. Isa lang to siya sa mga trabaho ko. Nandito ako ngayon sa rooftop. Ayan. Yan, maglilinis ako ngayon. Sobrang init. Kahit hapon na, five oh three p m na siya. Sobrang init talaga. Samahan niyo ako hanggang matapos to.
Moments later.
Ah, sobrang init. Nakakatakot dito maglinis kasi puro lahat mga connection sa aircon, tubig, sa kahit ano-ano na dito. Sa cable, lahat nandito. Nakakatakot kasi baka makuryente. Dapat mag-ingat talaga, mag-ingat-ingat.
Moments later.
Yun nga, kahit hapon na sobrang init pa rin. Pero hindi na masyado. Nakakatakot dito maglinis kasi lahat na, na, nakakonect yung current dito. Yan. Pero solid. Solid naman yung view. Kung makita mo lahat, maganda din naman. Oh. Di ba maganda? Yan, ang ganda din, di ba? Wala pa kaming kapitbahay. Yan, pinapapuno ko pa yung tubig. Lahat yan, nilinisan ko.
Hours later.
Dito na pong magtatapos yung vlog ko. Ito pong kaunanahan kong vlog. Araw vlog lang po siya. Yun, pinapakita ko lang kung ano talaga yung isa sa mga routine na ginagawa ko araw-araw.
And sana po mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko, Mhalie Aguilar. And then, i-like nyo lang po at i-share kung nagustuhan nyo po yung video ko. Huwag nyo, isa pong paalala ko sa araw-araw talaga na sinasabi ko sa sarili ko. Hindi ka binibigyan ng Diyos ng, ng problema kung hindi mo to kayang dalhin o hindi mo kaya itong lutasin. Kasi mahal tayo ng Panginoon at saka lagi tayong magdasal. Kahit ano mang mangyari, maging masaya man tayo, ibigay man sa atin yung mga bagay na ating hinihingi o hindi man ibigay sa atin. Lagi tayong magpasalamat um, at magdasal sa Panginoon. Kasi siya lang po talaga yung karamay natin na hindi tayo iiwan. At saka, lalong-lalo na sa mga katulong O F W, yung mga katulong na nasa loob talaga ng bahay. Mag-ingat po tayo. At saka lagi tayong magdasal, huwag tayong mawala ng pag-asa. At saka makakaraos din tayo nito. At saka, bye! Thank you para sa panonood ng aking unang vlog. Bye!